Trending na trending si Pulong Duterte. Yung balita, nangyari yan noong February twenty-three. Baka sabihin ng iba dyan, nagpe-fake news ako. Sa isang bar na pag-aari din ng mga Duterte. Akala ko noon si Pulong, masalita lang siya, hindi siya bayolenteng tao. At ngayon, alam na nating lahat na yung pamilya na yan talagang bayolente lahat sila talaga. Yan yung mga taong pinagkakatiwalaan dyan sa Davao. At yan din yung mga taong pinagkatiwalaan, minsang pinagkatiwalaan ng buong Pilipinas. At hanggang ngayon, ang dami pa rin naniniwala kay Vice President Sara Duterte. Ito yung mga klaseng tao na iniuupo natin sa ating gobyerno. Pinapaniwalaan natin na superhero sila kasi nagmumura sila. At iniisip natin, isa sila sa mga tauhan sa pelikula na noon na napapanood natin nung araw. Tulad nila Fernando Poe, Erap Estrada, Lito Lapid, na ipinagtatanggol ang mahihirap. Pero ang totoo nito, abusado ang pamilyang ito. Diehard supporters, siguro naman mag-isip-isip na kayo kung sino ba talaga itong mga taong ito, kung sino ba talaga itong mga Duterte ito na ipinagtatanggol ninyo. Kitang-kita nyo, may hawak siyang patalim. Katulad din itong si Kitty Duterte. Nagsabi siya sa vlogger na ire-raid daw yung bahay nila noong linggo, noong nakaraang linggo. Ang ginawa ng mga taga-suporta nila dyan, nagtakbuhan dun sa lumang bahay. Yung lumang bahay na walang tao. Yung lumang bahay na yan, pang-front lang nila yan para ipakita na mahirap sila, na wala silang pera. Pero ang totoo, sobrang yaman ng mga Duterte. Nagtakbuhan yung mga tao doon. Eh paano nga kung mayroong raid? Paano kung magkagulo nga? Sino ang mapapahamak? Eh di yung mga supporters nila, yung mga diehard supporters nila. Na hindi ba nila iniisip, yung mga pamilya din ng mga taong yan. Gagawin nilang human shield yung mga diehard supporters nila, pero sila nandun nakatago. At saka bakit i-raid yung bahay nila? May mga kontrabando ba dyan? May mga nakatago bang illegal dyan? Unang-una, kapag magre-raid dyan ng isang bahay, kailangan mo ng search warrant. Katulad nga ng sinasabi palagi ng Palasyo ng Malacanang, na kailangan ng search warrant bago i-raid ang isang lugar. Palagi nilang pinapalabas na kinakawawa sila ng gobyerno, palagi nilang pinapalabas na kawawa sila. Itong si Sara Duterte, puro paninira. At yung mga kapatid niya, puro pagpapakalat ng fake news. Ang naapektuhan dyan, yung mga supporters nyo. Maawa kayo sa mga supporters ninyo na sumusugod dyan sa Davao, dyan sa lumang bahay ninyo. At ngayon nga, itong si Congressman Pulong Duterte, kinasuhan na siya sa D O J, pinagpapaliwanag na siya dyan. At kitang-kita na natin siguro ha, imulat nyo na ang inyong mga mata. Itong mga pinagkakatiwalaan yung mga tao ay kayang-kaya kayong saktan sa isang pitik lang. Nasanay sila na untouchable ang pamilya nila, kaya hanggang ngayon pinapractice nila yan. Tapos na ang pamumuno ni President Duterte. At itong si Sara Duterte, malamang at sa malamang ma-impeach na yan. Kaya lubayan na natin ang mga Duterte. Wala na silang kapangyarihan. Huwag na natin sila bigyan ng kapangyarihan. Noon natatawa pa ako sa kaignorantehan ng mga taga Davao, pero ngayon hindi na, nakakaawa na kayo. Huwag niyong isakripisyo yung mga buhay ninyo, huwag niyong isakripisyo yung mga pamilya ninyo dahil lang dyan sa mga Duterte. Isipin ninyo na meron din kayong sariling pamilya na kailangan niyong protektahan. At ang mga Duterte, napakayayaman nila. Kayang-kaya nilang protektahan ang sarili nila, kayang-kaya nilang ila-